Yun nga eh, you have to be transparent. Sino yung dati niyang boss na nag-utos sa kanyang kumontak sa iyo, uh, General?
Nakisuyo daw po yung, may nakisuyo po sa dati niyang boss na si, uh, si Colonel Rosales, na dati pong Chief of Police ng Parañaque, Mister Chair.
Well, well, General Mariano, you have to look into this, ano?
Yes, Mister
Ikaw ang pinaka-head doon. General ka.
Yes, Mister Chair.
Tapos alaman mo may problema, may umaarbor na, mga Chinese na. Don't you have the audacity to ask him, magkano ba yan? Bakit ang dami nang tumatawag sa akin? Dalawang grupo na yung tumatawag sa akin, inaarbor na yung mga Chinese na yan. Magkano ba yung perang yan? Hindi mo ginawa yun?
I'm asking you, kasama ba sa pag-manage ng controller yung pera ng mga nahuhuli subject of warrants uh, or search warrant?
No, Your uh, Mister Chair.
O eh, bakit ka nakikialam?
Uh, nalito pa rin ako eh. So now, parang medyo na-recall ko yung video mo. The ten to, ten to eleven, doon mo nalaman yung uh, twenty-seven uh, million, diba? Correct? Uh, after that, nag-usap kayo ni General Nartatez nung alas onse and uh, you are confirming na uh, wala kang binanggit na twenty-seven million kay General Nartatez.
Wala po kong sinabi na twenty-seven million kasi po hindi pa naman po sinasabi sa akin ni ni Chief D S O U po, Mister Chairman, kung magkano yung pera na kaya po siya pinapagawan ko ng report.
So, yun naman dinideny ni Colonel Guevara na sinabi na niya sa iyo yung twenty-seven million.
Opo. Opo. In,
At yun, dinideny mo naman na uh, wala, wala siyang sinabi. Now, okay, sige, okay.
na pe- pera lang po ang sinabi niya, Mister Chair.
So, nung two thirty kasi mayroon kang binanggit dito sa video, sinasabi mo meron tumatawag sa'yo. Uh, sa two thirty, parang something like that, dalawang, dalawang taong personalidad ang tumawag sa'yo about that money. So, nalaman mo na nung te- no, nalaman mo na na merong uh, twenty-seven million during that time.
Actually, Mister Chair, yung mga tumawag po sa akin nung past one P M po, hindi po yun tungkol sa pera eh. Ina-arbor po nila yung subject ng search warrant.
Sinong ma-arbor?
Yung tumawag po, Mister Chair.
Sino yung tumawag?
Ah, police po yun, Mister Chair, na tinatanong lang po sa akin kung uh,
Sino yung pulis na yun?
Police Corporal uh, Paras, Mister Chair.
Ha? Sino yung police corporal Caparas? Ka- Paras.
Paras po, Paras.
Taga saan siya? Anong unit siya? Bakit niya, anong kapasidad niya para arborin sa'yo yun?
Ah, uh,
General ka, tapos uh, ano sinabi mo sa kanya?
tinatanong po kung uh, sinabi ko po na tinext ko naman po si Chief D S O U kung ano po yung, uh, yung pangalan na binigay. Sinabi po nila na yun po ay subject ng search warrant. Kaya po tinext ko sa kanya na Yun po ay ah, subject ng search warrant at iniimbestigahan po yung ating mga
So we'll be inviting over that uh, that uh, person ano, as well. Uh, uh, Congressman Barbers. Uh,
Kay Caparas, no? Ah, in relation lang doon kay Caparas. Kilala mo ba, General Mariano, si Capara, yung Caparas, yung Corporal Caparas?
Paras, Paras, pare.
Caparas?
Paras po, Mister Chair.
Yeah, ki- do you know him personally?
Ah, kakilala po, Mister Chair, pero hindi po yung ganung ka ano.
Hindi, bakit tumawag siya sa'yo, kamo?
According to him, Mister Chair, ah, pinakasuyuan lang po siya ng dati niyang boss na
Thank you, Mister Chair.
Okay, uh, uh, ituloy natin, General Mariano, no? And uh, we will be trying to investigate in the veracity of what you're saying right now, no? And uh, we can dig deeper on that because sinasabi mo, corporal lang yon, nakakatawag sa'yo. So somebody is behind that man, of course, no? So, nung nine p m naman sinabi mo may tumawag uli sa'yo. So, ano itong, hin- hindi ka na ba nagdu... ah, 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 ano yung tawag sa'yo nung nine p m? Kasi nung nireview ko, ganun din, may sinabi ka may tumawag eh. Sino yung tumawag sa'yo?
Chinese din po, Mister Chair. Ah, si Mister Anthony Chuang.
Anthony Chua. So, kilala mo siya.
Kakilala ko po, Mister Chair.
So, tumawag siya sa'yo. Ano sabi niya?
Ah, yun nga po, tinatanong po yung ah, dun din po sa subject ng search warrant, si yung subject. Sabi ko po na kumuha na lang po ng lawyer, Mister Chair, kasi po yun po ay yung subject ng search warrant.
Okay. So, so usapan niyo, ah,
Wala naman pong offer, Mister Chair. Wala naman po.
na hindi ako sinasabi offer.
Apo.
Wala akong sinasabi ng offer. Ah, ang, ang sinasabi ko lamang, eh, ah, kung sino yung tumawag sa'yo. Kung sino tumawag sa'yo yung Chinese na yon at ah, sinasabi sa'yo that uh, uh, ina-arbor din nila, no?
Yes, Mister Chair. Yes, Mister Chair.
Were you able to talk about the twenty-seven million?
Wala po, Mister Chair.
Walang twenty-seven million. So, kailan mo nalaman ng twenty-seven million?
Noon lang pong nag-imbestiga po si na ginawa ko po, Mister Chair.
Sino? Oh, ano sinabi ni Guevara?
Pinipilit ko po sa kanya. Ang sinabi po sa akin, nagkaroon po kami ng nagpat, nanghingi po ako sa kanya ng report, wala po siyang sinasubmit, Mister Chair, despite of my repeated demand.
Tao mo yan.
Yes, Mister Chair.
Di, tao mo yan. Pwede ka mag-take over because that is your responsibility. You should know everything what had happened doon.
Yes. Yes, Mister Chair.
So, hindi pa rin niya sinabi yung twenty-seven million.
Hindi, hindi pa rin po, Mister Chair.
Kinabukasan, sinabi niya.
Kinabukasan po, nag-meeting po kami ng alauna ng umaga. Tinatawag ko po siya, hiningi ko po ang ang ah, tulong po ni Colonel Cabradilla.
So, in other words, kung hindi siya sinasabi sa yung twenty-seven million, naiinis ka na.
Yes, Mister
Dapat, tinanggal mo na siya right away. That is the best thing to do for you du- during that time and moment, di ba? Am I right?
Yes, Mister Chair, pero po on
Pero bakit hindi mo siya tinanggal? Kailan mo siya tinanggal?
nung pong ah, September
Kailan?
Hindi ko lang po, ano, yes, Mister Chair.
twenty-seven. Napakahaba ng panahon, General. From twenty sixteen na nalaman mo na may mga tumatawag na sa iyo, during that time, eleven A M, nagkausap na kayo ni General Nartatez, sinabi mo na merong amount na nakuha.
Yes.
two thirty may tumawag din sa iyo, sinasabi, ina-arbor na.
Yes, Mister
Alas nuwebe, meron na rin na tumatawag sa iyo.
Yes.
Hindi ka na ba nagduda doon na, na may malaking problema to?
Mister Chair, nag, nagdududa na po ako. Ang problema lang po,
So kung nagdududa ka, di ba ang unang dapat mong ginawa? Oy, Colonel Guevara, magkano to? Hindi mo ba tinanong si, si Major uh, Quejana? Oy, Major Quejana, halika dito, mag-usap tayo. Magkano ba itong nakakuha dito? Walang ganon?
wala po sila Major Quejana, Mister Chair. Si Jo
Alam mo, General Mariano, hindi naman kami mga bobo dito. You are the boss of the S P D.
Yes.
You are the head of the S P D.
Yes, Mister Chair.
You have the responsibility to find out every detail of the operation. Especially when you were able to talk to Regional Director General Nartatez. Di ba? General Nartatez, ano na pag-usapan nyo ng three minutes and three minutes and fifty seconds?
Yes, Mister
Yes, sir. I was the one who called the uh, district director, Your Honor, when I...
Hindi, sandali. Ikaw ang tumawag, hindi siya ang tumawag sa'yo? Kasi doon sa video, siya ang tumawag sa'yo.
No, sir, si Mister Si Opo.
Si General Nartatez. O sige, General Nartatez, please.
Yes, sir. On that uh, Saturday morning, kasi araw-araw ako or oras-oras or minu-minuto, nagbabasa ako ng mga spot report sent through Viber. Meron kaming Viber uh, uh, platform and then uh, nakalagay yan sa group para mabilis. Um, uh, it is uh, being reported hanggang Kam Camp Crame. Kasi nakakahiya naman tatawag sa akin ng Chief P N P or uh, the command group at the national headquarters or any stakeholders na kailangan kung ano yung situation dito, dapat alam ko. So I make it a point as uh, um, the commander of the National Capital Region na babasahin ko isa-isa. And in that instance, uh, Saturday morning, nakabasa ako ng uh, S M S report, spot report through Viber, uh, indicating na meron na na-recover na dalawang barel and uh, um, uh, human trafficking case, implementation of search warrant, and the seizure of four point six million. Um, nagtaka na ako bakit uh, may four point six million. That's why ako na yung tumawag para makuha ko kung ano yung detalye, and then he briefed me, the uh, Southern Police District Director, na it is an implementation of search warrant, ganito. And tinanong ko, uh, bakit may four point six million? Because recovered, and at the same time, uh, meron daw uh, on the act silang nakuha in violation of human trafficking. And so, okay, very good. Make sure na maayos yung kaso nyo. And so, uh, that was a Saturday morning. And uh, I was surprised when uh, after two days, it's a September eighteen, um, meron ng progress na Uh, s- may twenty-seven million.
Yun na nga. So, General Nartatez, nalala mo yung twenty-seven million. Twen- ah, September eighteen lang. Doon malalaman yung... Okay.
Yes, yes, Your Honor.
Alright. So, General Mariano, so, kailan mo exactly nalaman yung twenty-seven million?
Nung yung pera po, sir, nung Sunday na na lumabas po si na nagkaroon po kami ng meeting, kasama po si nung alauna ng hapon, kasama po si Jolet, kasama rin po si Colonel Cabradilla at si Lieutenant Colonel Yogo. Tinatanong ko po doon, ba't wala pa rin silang, despite ng repeated demands ko na ibigay yung report kung magkano talaga yung nakuha nilang pera.
Okay, sandali, General Mariano. So, lumalabas Sunday na to.
Yes, sir, ng alauna, Mister
Okay. The evidences were submitted and the inventoried money were submitted to the D S O U. Na andun sa opisina nyo eh. Andun na opisina nyo. Dinala yung mga ebidensya, yun ang sinasabi nila eh. Don't you have the, ano, the, uh, this, uh, uh, instinct that dapat tingnan natin yung ebidensya. Nasaan yan? Ginawa mo ba yun?
Sir, wala pa po, wala sa D S O U yung pera, Mister Chair. Hindi ko alam kung saan nila kinuha. At nung gin- gabi na sinasabi nila, Mister Chair, na
So, so ngayon, gin- so, <laughs> okay.
yes.
So ngayon, kino-confirm mo that yung pera wala doon sa opisina.
Yun po yung pagkakaalam.
Hindi, no, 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 no. Yun yung sinabi mo kanina, di ba?
Opo, opo, Mister Chair.
Kino-confirm mo.
Opo.
So now, mapapatunayan na natin dito that these people are all lying because yung sinasabi natin pera ay wala doon sa D S O U, wala doon sa opisina ninyo. Is that right?
Tama po, Mister Chair. Talaga pong wala po sa kanila yung pera. Kaya nga po ako naghahanap ng report.
Okay.
Pilit ko silang sinabi, sinabi ko rin po kay Colonel.
Okay, having said that, nakita mo yung four point six.
Hindi rin po, Mister Chair. Sa report lang po na sinubmit ni ni Guevara po. Nandun po. Yun lang po rin po nakita ng mga other uh, officers na nandun po sa D S O U. Yun lang pong four point six.
So in other words, dumating ang Sunday, dumating na yung uh, uh, media. Hindi ka ba nagtaka nang dumating yung media?
Hindi, hindi,
Suddenly, andun na yung pera. Kasi hindi mo hinanap the whole day na, or the whole of Saturday, the whole of uh, Sunday morning, and in the afternoon. Di ba? Sino nagpatawag ng media?
hinanap,
Kailan mo pinatawag ang media?
ah, hindi po ako nagpatawag ng media, Mister Chair.
Sino nagpatawag ng media?
Sila po ang nakakaalam po, Mister Chair, kasi po gabi po raw nila ginawa yun, Mister Chair. Hindi ko po alam yun.
So hindi mo rin alam na da- may darating na media doon.
Wala po. Hindi ko po alam kung anong I D.
So hindi mo rin alam na, na mag-i-inventory na sila.
Hindi rin po, Mister Chair.
Hindi mo inisip na napakalaki na itong problemang to that you have to, uh, to uh, take action personally, na talagang inasa mo na lang sa kanila lahat.
Hindi po, Mister Chair, kasi nga po, hiningi ko rin po ang tulong ni Colonel Cabradilla para sa mailabas na kagad kung magkano po talaga yung pera na nakuha nila dahil talagang nagsisinungaling po, magulo na po yung mga ano nila, hindi sila nagsasubmit talaga. Kaya po,
So ibig sabihin, General Mariano, hindi natatakot sa iyo ang mga tao mo.
Mister Chair, Aka, malamang po, Mister Chair.
Ganun ba yan? Dalawang bagay lang yun eh. Hindi sila natatakot sa iyo or magkakasama kayo. Ganun lang yan.
Hindi po sila natatakot, Mister Chair. Akala po ata ng aking uh, Chief D S O U. Kung ano lang po, Mister Chair, ang isusubo niya sa akin ay kakainin ko lahat. Kaya nung pinalalabas ko yung pera na yan, hinanap ko ang report kaagad dahil alam kong in violation, Mister Chair. Kaya po, sana naman na
Isn't it, it, it right also, uh, General, I'm, I'm sorry, uh, uh, General Bosita, <laughs> ay, Colonel, uh, Congressman Bosita, tapos na po ako. Uh, is it, it right as well na yung progress report ay pinagawa mo kay Cabradilla?
ah, hindi ko po pinagawa, Mister Chair.
Sino nag- si, sino nag-utos kay Cabradilla na gawin yung pro- yung uh, second and uh, second?
Wala pong nag-uutos. Ha. Humingi lang po ako ng tulong sa kanya na
Bakit Cabradilla ikaw, Colonel Cabradilla, bakit ikaw gumawa ng progress report?
Uh, good morning, Mister Chair. Uh, I uh, I helped in making the progress report on the direction and instruction of my uh, district director, Your Honor.
Oh, siya nag ano? Eh, sabi niya wala siyang ano, wala siyang inuutos.
Uh, yes, sir, if I may uh, explain the detail.
Okay, sige, go ahead.
Uh, one early morning, uh, I think that was Monday, uh, yung kasing kaso na operation ng D S O yun, nasampanan nila yung kaso. And pag kinabukasan, hinahanap na ni district director yung report, yung progress report.
Okay.
And uh, dahil magkakasama kami sa quarters, doon din ako nakatira sa quarters niya. Ako yung unang nakita niya na officer, uh, senior officer doon. So ako ang nautusan na paki-facilitate mo nga na ma magawa na kaagad yung report para masubmit dahil hanggang ngayon, that was I think uh, almost nine o'clock in the morning, wala pang sinasubmit na report.
Pero ah, okay.
In fact, well in fact, nasampa na yung kaso uh, kah- kahapon. Ganun.
Pero i- is that that the line of your uh, position? Yung progress report, yung pagre-report ng ganyan, trabaho mo ba yan?
Uh, uh, it, yes, sir.
Controller ka, di ba?
I, uh,
Siguro trabaho yun, pero alam mo, kapag hindi mo trabaho, hindi mo dapat gampanan, di ba? Ah, nag-uutos sa kanya si General Mariano.
as I have said, I facilitated and helped. Hindi ako ang gumawa. Uh, kaming actually ang gumagawa noon si Master Sergeant De Leon, yung investigator. Kasi nung inutusan ako ni District Director na i-follow up, tinawagan ko si, I think, I, I don't know kung si Major Quejana or it was uh, Lieutenant Colonel Guevara, tinatanong ko saan yung report and sino ang investigator na gumagawa. So sinabi nila sa akin na si Master Sergeant De Leon, that's why Master Sergeant De Leon was contacted at nag-report sa akin doon sa D D's quarters.
Okay, Congressman uh, Acop wanted to uh, intervene.
Uh,
Go ahead.
Yes, sir.
Ah, kayo po ay controller.
Uh, yes, Your Honor, sir.
Ano po ba ang trabaho at saka jurisdiction ng controller?
To manage the uh, financial resources of the district, uh, Mister Chair.
Kasama ba yun yung financial resources na nahuhuli?
Among other my duties and responsibilities are.
Hindi, tinatanong kita.
No, I, I help only in the making of the uh, second progress report, Your Honor. Uh, that, that's nothing to do about, about the money, Your Honor.
Bakit nga ikaw, bakit ikaw ang ah, nagsusupervise ng paggawa ng second progress report?
It was because I was instructed by my district director to follow it up, Your Honor.
Ah, bakit hindi yung director for operations ninyo o yung director ng investigation division ninyo? Bakit ikaw?
As I have said, uh, one early morning doon sa quarters, ako yung unang nak- yung nakita niyang officer doon, sir.
Bakit nga ikaw eh? Hindi naman, hindi ko naman tinatanong kung kailan o ano eh. Bakit ikaw ang nautusan ng iyong director? Samantalang hindi mo linya.
Uh, it is up to the district director. Ako po yung inutusan niya, uh, Your Honor. I, I don't have any control on that, uh, Mister Chair.
Hindi mo sinabi na wala akong alam dyan?
Uh, Mi- Mister Chair, I actually, I'm a victim of this.
Eh, hindi nga. Sinabi ko, hindi mo sinabi.
Ako na ang tumulong, ako pang nasali dito sa kaso, Mister Chair.
Eh, kasali ka nga siguro.
So I, I am trying to to answer uh, the, the question directly and
Chairman, Chairman,
Ah, wait, wait, wait muna.
uh,
Ah, okay.
patapos, Mister Chairman, patapusin, Chairman, patapusin muna ni ni Colonel yung tanong ni Chairman Acop.
Uh, Congressman uh, Paduano, sandali. Ah. Yes. Uh, before you answer back, please uh, respect the uh, line of questioning, then you answer. Ah. Okay, sige. So, Congressman Acop, please. Kala ko, sisingit ko.
Wala, ako naging controller ako, iho eh. Pero hindi ako nakikialam sa mga bagay-bagay na hindi ko jurisdiction. Ikaw, pakialamero. Di ba? Bakit ka nakikialam sa isang operation na wala kang kaalam-alam?
Is it true na, uh, hmm,
Maring, maring may alam ka. Pero as it is, bakit ka nakikialam doon sa progress report? Kasi, according to uh, to uh, Colonel uh, Police Colonel Guevara, uh, you were the one who asked him to go to a case conference at naging nervyoso si Colonel Guevara. That was taken from the informal investigation na kinonduct ni General Nartatez. Nandito eh. Colonel Cabradilla asked him to go to a case conference instead for which he became nervous. He was told, gumawa ka ng report, ilabas mo na yan. Even if he stated that he did not want to take out the money because to do so would mean that he will be held liable as team leader.
The report was to make it appear that they inventoried the money together with the media. Samantalang hindi naman na-inventory ito eh. Inalabas to, apat na karton. Nakitang-kita doon sa video. Isinakay doon sa sasakyan ni Major Quejana. Kasama si Colonel Guevara, yung si Michael, si Desder, at saka si Democrito. Gusto nyo, kumplituhin ko na yung istorya?
Okay, wag muna, Congressman Acop, uh, please.
Kayo naman.
Uh, um, Colonel Cabradilla, what makes you so so special that you were ordered to uh, to make that progress report? Yun ang si- pilit na tinatanong sa iyo ni ano ni uh, Congressman Acop and at the same time si Paduano that ano bang special sa iyo? Bakit pa bakit ikaw ang gagawa ng report? Why?
Uh, Mister Chair, I, as, as I have said, hindi po akong gumawa. Tinulungan ko lang po yung investigador, Mister Chair.
Yeah. Why?
Mister Chair.
Uh, Congressman Bosita, last na. Tapos we will go to to you na. But I'm sorry.
Mister Chair, mag-interject lang po.
Oh, mag hindi, tapusin ko lang yung ah, tanong ko, no? Ah, okay. So, uh, is it true that um, you told uh, Major Quejana na huwag dalhin yung pera sa bahay ng kanyang kapatid na si Ana? Is it true?
I did not say anything about that, Your Like,
Wala kang sinabing ganun? Ah, ah, ano, ah, Quejana, Major Quejana. Meron kang kapatid na babae na Ana ang pangalan?
Wala po, Your Honor.
Wala kang kapatid?
Opo.
Kapamilya na Ana?
Ah, pinsan po, Your Honor.
Yon. Taga saan? Taga Kabya? Taga saan ang bahay niya?
Marilao po, Your Honor.
Marilao, Bulacan. Sa Kabya.
Opo. Hindi po Kabya, Your Honor.
Saan?
Ah, Barangay Loma de Gato po, Your Honor.
Yon. At Ana ang pangalan niya.
Opo, Your Honor.
At doon pinatatago una yung pera.
Ah, wala po akong ipinapatagong pera, Your Honor. Yung pong sarili po namin pera yun, Your Honor.
Okay. Alright. O, sige. Okay. Um, Colonel uh, Cabradilla. Ngayon. Um, medyo that make us wonder, no? Na hindi mo trabaho, ginagampanan mo yung trabaho. Most especially, no? Most especially, yung uh, ganitong kalaking pera, no? Na malaman mo na may, tw- kailan mo nalaman na may twenty-seven million?
Chairman, pakitanggal nga, Colonel, yung ano. Thank you.
Kailan mo nalaman na merong twenty-seven million?
uh, I think uh, in the morning where uh, nag, nung nag-Sunday, Sunday, uh, nung nagpatawag si District Director, kasama ko si, kasama nung,
Morning of what? Okay, Sunday ano? What morning of Sunday morning, alam mo na, yung twenty-seven million, correct?
uh, almo, all, I, I think it's about lunch or after lunch, your, uh, Mister
Okay. Imagine, Ka- Colonel Cabradilla, lunchtime alas dose. Alam mo na yung twenty-seven million mo. Yung twenty-seven million. Pero yung boss mo, si General Mariano, hindi pa niya alam yung twenty-seven million. Mas nauna ka pa nalaman yung twenty-seven million dahil doon sa spot report, sinasabi ni, Colonel, ni General Mariano na hindi niya alam na meron nga ano, eh, meron nga media sa, sa gabi eh.
De, sa,
Napakaswerte mo naman. You are so lucky that alam mo na yung twenty-seven million ng twenty ng ah, September seventeen ng lunchtime, pero yung boss mo hindi niya alam na may twenty-seven million. Hindi mo sinabi kay General Mariano na may twenty-seven million?
Mister Chair, sa kanila ko po nalaman yung twenty-seven, Mister Chair.
Kanino mo nalaman yung twenty-seven million?
Nung nag-submit na ng report si uh, si D S O U, nung pinareport ni the District Director, Mister Chair.
Kailan? sixteen, seventeen?
That was lunchtime of after lunch ng ano sir, ng ng Sunday.
Ng twenty sixteen. Na, sa- oh, eh di alam na ni General Mariano. General Mariano, ba't hindi mo alam? Sunday pa lang pala, alam na. Ni twenty-seven million, pero sinasabi mo, hindi mo alam, pati yung yung ah, pagdating ng media doon, na dinala yung pera doon. So, hindi nyo alam.
Mister Chair, ah, nung alauna po ng hapon, nagu- nag-usap po kami noon sa opisina ko.
Yes, sir. Mm.
Dahil nga po hindi siya nagsasubmit ng mga report. Andun po si Lieutenant Colonel Guevara, si Colonel Cabradilla, tsaka po si Lieutenant Colonel Liogo.
So, sinabi na yung twenty-seven million doon.
Namumroblema po.
Hindi, tanongin mo muna ako, General Mariano.
Hi- Hindi po, Mister Chair, wala pong sinabi doon si Lieutenant Colonel Guevara.
Pero, no, Cabradilla, lunchtime yung twenty-seven million.
Sinabi po sa akin, Mister Chair, ni Colonel Cabradilla na namumroblema po si
So, si General Cabradilla, hindi mo sinabi kay General Mariano na may twenty-seven million nung malaman mo nung lunchtime? General Cabradilla, hindi mo sinabi? General Cab- ah, Colonel Cabradilla, hindi mo sinabi kay General Mariano na may twenty-seven million ng ng seven nung ano, September seventeen?
Uh, I think in during the meeting na nabanggit yung uh, yung uh, pera na yun, sir, yung about dun sa twenty-seven.
Oh, okay. So nabanggit doon sa meeting. So ano si General Mariano?
Uh, yes, sir. I am I'm not sure kung doon mismo sinabi yung twenty-seven million, but about the money,
Oh my goodness. Ka- Colonel Cabradilla, you are under oath. Ayaw na namin magpakulong dito. Lunch pa lang, alam mo na, sinabi mo kanina, sa spot report, sinabi mo may twenty-seven million. Ngayon sinasabi mo, hindi ka makasigurado dahil nag-conference kayo. Okay, granting na nag, nag-conference kayo ng alauna. O sabihin na natin alas dos, sabihin na natin alas tres, sabihin na natin alas kwatro. Okay, nag, nag-conference kayo. So nalaman niyo yung twenty-seven million doon. Nalaman ba ni General Mariano na may twenty-seven million?
Yes, alam niya kasi yon yung perang binabanggit.
So, General Mariano, bakit sinasabi mo kanina na hindi mo alam? At nalaman mo lamang yan nung nagkaroon na ng progress report noong gabi na kung saan sakalang tinawag kay, uh, sakalang na-receive ni General Nartatez noong eighteen ng September.
Mister Chair.
Yung third progress report na sinasabi yung twenty-seven million. There must be some, somebody lying.
Yes, Mister Chair. Mister Liwanag ko po.
Oh, so sige.
Nung alauna po ng hapon, hindi naman po nagsalita doon si Lieutenant Colonel Guevara, kundi si Colonel Cabradilla lang. Sinasabi niya po doon na namumroblema po si Lieutenant Colonel Guevara kung magkanong pera ang kanyang idedeklara kasi namumroblema siya doon sa mga alpha na bibigyan niya ng pera. Sinabihan ko sila na wala akong ano doon sa pera, basta ang importante sa akin, ilitaw niyo na yung pera kung magkano at sabit niyo na yung report ngayong araw na to. Kasi obligado na ako kay Adi mag-report dahil sinabi ko na kay Adi na may pera kayong nakuha.
Alam niyo, alam mo, General Mariano, it doesn't make sense eh.